Nako, sayang. Sagutin mo to. Sayang to, mag-spin the wheel ka, oh. Baka makuha mo yung 50,000. Hindi ba? Nako. Ayan.
Hello?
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 Hello? Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello?
Hinog? Hilaw? Hinog? Hello? Magandang hapon!
Hello po?
Ano ang ginagawa mo ngayon sa oras na ito?
Nanonood po, Kuya Wil.
Ah! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Okay, ano ang pangalan, madam?
Po?
Ano po ang pangalan nyo? May delay yan eh. Medyo malayo yung lugar. Ano ang pangalan? Sino ba yan? Sabi. Hello?
Hello?
Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan? Hoy! Naku, hindi kami magkaintindihan. Ikaw ba si Yangyang?
Opo, opo.
Oh.
Yung mama ko po. Yung anak na po to, Kuya Wil.
Ah, sa mama mo yan. Yangyang!
Si Yangyang po.
Ah, hindi. Tiga saan kayo, Yangyang?
Bangued Abra po, Kuya Wil.
Bangued, Abra. Magandang hapon po sa inyo, sa mga tiga Bangued. Yan, kita mo, yan, layo-layo, naabot natin. So, saan kayo nanonood? TV5, TV, Facebook, YouTube, saan?
Sa YouTube po, Kuya Wil.
Wala ba kayong TV? Ha?
Po?
Wala ba kayong TV?
Meron po.
Ah, bakit di ka magbukas ng Channel 5?
Wala po kaming <laughs> cable. Sa YouTube lang po kami nanonood, Kuya Wil.
Ah, wala. So, hindi naabot, no? O, ano ginagawa niyo sa TV niyo?
Nanonood po sa inyo, Kuya Wil.
Sa YouTube, ah, nakakonekta. Kinonekta nila. Ah, okay. O, ayan. Yangyang, asan ang nanay mo?
Nandito po, nanonood po.
Okay. Ilan? May anak ka na ba?
Po?
Meron ka na bang anak? May delay na delay.
Wala pa po, nag-aaral pa po ako. Ako lang po sumagot kay mama po.
Ah? Ah, okay. Ikaw sumagot kay mama mo.
May ginagawa po kasi.
Okay. High school ka ba? College?
College na po.
Anong kurso mo?
Culinary po.
Culinary. May langaw ha. Sino hindi naligo dito?
Uy, hindi ako ah.
Uy, hindi ako yun. Hindi ako, naligo ako.
Nalangaw kayo. Buhay pa kayo. O, Yangyang, makinig ka. Kailangan masagot mo ang tanong ko para mag-spin a wheel kayo. Para makuha nyo yung jackpot per day, may 20,000, may 30, may 50,000. Pero pag hindi mo nasagot, wala kang talo. Meron ka pa rin 10,000.
Ngayon, kung hindi masagot, dito tayo magtatanong, meron kayong 5,000 at jacket.
Opo, Kuya Wil.
Okay. O Yang, eto ang tanong namin sa'yo. Makinig mabuti. Eto, sa Philippine history, question number 1. Okay, pwede ba natin ipakita? Yan. Di ba pwede? Yan. Sa Philippine history, ano ang pangalan ng ama o tatay ni Dr. Jose Rizal? Quiet, please. A. Francisco. B. Teodoro. C. Narciso. Anong sagot mo sa Philippine history? Ano ang pangalan ng ama ni Dr. Jose Rizal? A. Francisco, B. Teodoro, C. Narciso. You have 5 seconds to answer. Ano ang pangalan?
B po.
B? Ang sagot niya ay B. Teodoro. Okay.
Kuya Wil.
O, sandali lang, sandali lang. Sumagot ka na. I'm sorry. Kung ano yung sinagot mo, ang sagot niya ay B.
Letter B po, Kuya Wil.
Ang tamang sagot ay Francisco. Ayan po ang tunay na pangalan ng tatay po ni Dr. Jose Rizal. Yan po ang ama, Francisco. Pero hindi bale, Yangyang, wala ka namang talo. Kahit na gano'n, meron ka pa rin 10,000 ka!